Nakakatawa nga yun eh. Kasi kasama ko siya lagi. Siya lagi.
Nagko-compose din siya ng kanta niya.
Hindi. Ang kulit pa ng tawa nun. Yung malakas na tawa. Sunod-sunod. Ah! Malakas. Kaya para siyang loko-loko talaga. Parang jologs. Na malakas yung apel pag tawa ka talaga. Tapos yung mukha niya pango. Malaki. Tapos, malaki yung labi. Parang negro.
Oo.
Tapos maitim. Tapos kalbo pa siya. Tapos lagi damit na maliliit. Pag tumaas siya hanggang dito niya, crop top yung damit. <laughs> Kita po so. Lagi sinasama. Tapos minsan sa bahay natutulog yun, katabi ko.
Totoo. Ang cute niya. Gusto ko magkaroon ng ganyang kaibigan.
Tapos isang beses, ganito sa bahay kami natulog. Sa kwarto ko. Tapos, hiniram niya yung tablet.
Oo.
Pinahiram ko. Sabi ko, bibigyan kita ng kumot. Diyan ka sa, sa tiles. Mag, diyan ka humiga.
Oo.
Tapos, takot siya. Eh, di dun. Oh, sige, basta pera mo ang tablet. Pinahiram ko.
Oo.
Sige, cellphone ako. Tapos, sabi ko, tulog na ako. Lapag mo na yung tablet niya sa may computer.
Oo.
Tapos, siya, ito yung kama.
Ito pa.
Tulog ako. Tapos, mga bandang alas tres. Nakita ko pagtingin ko sa baba, wala na siya. <laughs> Wala siya sa tiles. Wala nang kumot. Hinanap ko. Tapos, alam mo yung bubble cup, bubble chair? Yung parang ganyan pero pabilog.
Mm, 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 mm.
Yung parang malambot.
Pinakatulog.
Mm-mm. Nakaganto siya doon, nakakungkong siyang ganyan. No? <laughs> Tapos nakakumot. Sobrang lamig. Nandun siya, nakaganyan siya. Tapos, ginising ko. Uy, gagawin mo dyan? Ay, lamig sa tiles. Tagusan niya eh. Nilalamig yung likod niya kasi kumot lang yung binigay ko. Tapos,
Ganun talaga yung mga sa akin.
Grabe ka.
sabi ko, tabi na lang tayo, liga. Tabi siya sa akin.
Oo.
Salamat. Salamat siya sa akin eh.
Di siya malikot.
Dragon, tawag namin doon pag natutulog, Dragon Ball.
Bakit?
Kasi katabi ko minsan yon, dito ako nakaharap.
Oo.
Tapos, <laughs> siya doon. Tapos bigla siyang harap sa akin, tapos bigla siyang ganyan, no. <laughs> Sobrang sarap. Biglang gaganyan siya. Sobrang, minsan yung unan, ay yung kumot, binabalot ka mukha niya.
Diyos ko po, tawa na tawa.
Oo, sobrang saya.
Napapatawa ako sa'yo eh.
Tapos, natutulog kami sa bahay ng kaibigan namin.
Apil. Oo.
Ah, tawag dito, aircon.
Oo.
Aircon siya, edi may kama. Ako dun sa kama.
Oo.
Ako sa kama, ayoko.
Oh, ang swerte mo.
Oo, ako sa kama. Hindi sila, hindi, hindi ako pumapayag.
Ay, yung may-ari, saan tulog?
Doon siya sa sahig.
Nye!
Hindi, dalawa kami sa kama.
Ah, oo, okay.
Nung may-ari.
Wala nang sibuyas.
Dalawa kami. Tapos siya, saka yung tatlo, dun sa baba.
Ilan kayo?
Lima. Malaki yung kwarto. Oo, tapos nagmarathon kami. Tapos may ano kami, may pagkain.
Oo.
Tapos kapag alas dose na lalabas kami.
Oo.
Ganito yung istorya, lumabas kami alas dose. Labas namin. Tapos, bumili kami ng pandesal.
Bakit?
Eh may bukasan ng pandesal ng alas dose. Sobrang sarap kumain. Tapos bumili kami ng yung sa kape. May kape kasi doon nagtitinda. Tapos bili kami.
Sige, Pe.
Nagkape kami.
Wala.
Tapos palakad na kami pa uwi. Ang layo pa nun, mga twenty minutes para makapunta doon sa bahay namin. Ang layo, lakad.
twenty minutes? Grabe.
Tapos, siya yung nauuna. Siya yung nauna. Sabi niya, una na ako. Uwi na siya. Punta na siya doon sa bahay, matutulog. Tapos nagulat kami tumatakbo.
Bakit?
Yung pala inaabol ng pulis.
Lo.
Oh, may curfew. Takbo siya.
Okay.
<laughs> Hindi, takbo talaga. Kasi may mobile.
Shower.
Lo, ako nga pala.
May, may police mobile. Tapos, ando kami sa, ano, burger. Ay, sa burger. Burgeran yun. Tapos, nandito. Nabot siya ng pulis. Uy, uy, uy. Pero hindi na tinuloy yung habol. Kasi hindi mahabol ng pulis yun eh.
Feeling ko pag nakalabas kami ni Seth,
Makulit yun.
magkakasundo kami ng trip. Kumakanta rin kaibigan ko.
Ganon.
Oo! May mga banda-banda. Punta kami doon, pwede pong kumanta. Sabi namin na. Tapos ang kinanta pa namin yung mataas.
Takbo siya eh. Takbo talaga yun. Nakakatawa.
Tapos yung videoke.
Tapos kami dahan-dahan kami naglakad.
Meron kasi yung videoke dun sa labas, meron sa loob.
Yung sa arcade.
Dun kami sa labas. Oo.
Oo, sa arcade.
Dun kami sa labas. Para mas feel namin na.
Tapos, kumanta siya dun sa arcade. Ang kinanta niya yung ano, ano nga yun yung,
Ah. Okay. Tama. Oo. Near, far! Gumagano. Tama. Wala akong pakialam sa inyo.
kumakanta siya dun sa, sa labas. Nilaglagan namin.